Ano to? Sports car na malupit ang itsura. Grabe, muntikan na. <laughs> Hi guys, Joseph here, nagbabalik sa ating video, and today, nag-accumulate na rin ng mileage si Dream. So, ang gagawin natin ngayon, pa-maintenance tayo. Sa mga sanay na sa channel ko, alam nila na sa Triumph Green Hills talaga ako nagpapa-P M S. Doon ko rin binili tong motor na to. Pero sabi sa akin ni Triumph, wala na daw yung Triumph Green Hills. Inilipat na sila sa Triumph B G C na rin. Okay, ito na yung entrance ng B G C. <laughs> Kaya medyo traffic na dito. Ganda ng view dito eh, no? Makikita mo yung hati eh. Business district, residential area. Actually, ilang beses ko na nakita yung Triumph dito sa B G C. Chinecheck ko lang sa Waze para iwas ng traffic. Pero grabe oh, four minutes na lang mula sa bahay namin. So, sulit. Okay, nasa kabilang lane. So, doon tayo sa U-turn. Buti may U-turn na dito. Dati bawal dito mag-U-turn. Ang galing ha, updated kay Waze. Here we go. Ah, doon pa. Bali, papasok to dito kasi ini-elevator nila pataas. Pupuntahan ko muna sila doon. Okay, thank you sir. Yun yung elevator oh. Okay, dito na. Kailangan ko munang magpalista doon bago nila itaas. Time check. Natapos ang maintenance natin, two fifty-four. Grabe. eight fifty yata ako dumating. Pero syempre, importante yung maintenance eh. Para masarap yung biyahe natin. Pero masaya na rin ako na nakikita ko marami na rin talagang nakakaalam ng Triumph. Ito yung pinaka pinagkakatiwalaan kong European na motorcycle brand eh. Grabe, paglabas ko presko pa. Ngayon na, todo na yung init eh.
Naku, mamaya mas malala yung lagay ng traffic. Okay, pagas muna tayo. Sana naman gumagana dito sa Caltex. Minsan kasi parang under repair yata sila. Nung nahuli ko nagpunta dito, ganun eh. Hirap nga lang lumabas dito. Ayun. Grabe, traffic na rin dito. Ang aga pa. three oh nine pa lang. Usually kasi uwian ng mga, ay, may mga nag-uuwian na rin pala ng three o'clock. Let's go, let's go. Iwas EDSA. Pero pagbaba nito, EDSA nga pala. Thank you. Okay yun, nagbibigay. Ano to? Sports car na malupit ang itsura. Ang init ng hangin. May mga nag-aaway dito pagpapasok kasi akala nila one lane pa rin to. So pag may mga mag-overtake, nag-aaway. Pero papasok dito sa N A I A X, ano na to? Two lanes. For context pala guys, papunta tayo sa Trece sa Cavite. Galing tayo sa B G C. Birthday nung nanay ng girlfriend ko. So kain ako doon. <laughs> Ang weird ng papunta dito sa toll gate na to kasi sobrang traffic nung dinaanan ko doon. Parang yung mga sasakyan nagkakalituhan kung saan sila pupunta. Ito lang naman yung dadaanan nila. May load pa ba ako? Yun. <laughs> Minsan kasi pagbabiyahe, load lang ako ng load eh. Tapos nung napansin ko nang dumami na, hindi na ako naglo-load. Buti meron pa naman laman. Okay, lane filter gaming. Tapos yung iba yata hindi pa updated na eighty kilometers per hour na yung speed limit dito. Dati sixty. So may makikita ka pa rin dito mga nag-hover around nung sixty. Ito yung namimiss ko sa expressway na to eh. Ang daming mga naglaland na airplane, mga nag-hover doon. Mga paland yan sa ano, airport. Ang tagtag ng daan dito.
Grabe yung part dito nitong puting to. Ang taas nito. Sobrang alog. Lalo na pag nasa sasakyan kayo. Uh, <laughs> hindi siya yung normal eh. Parang sinadya nilang kapalan eh. Pero syempre, pag gabi dito, maluwag. Siguro ang daming nagre-racing-racing. Ang dami pa naman intersection. So dapat hinay-hinay lang. Napatag na yung lugar dito oh. Gagawin yata nilang subdivision or village. Okay rin siya, kaso feeling ko magta-traffic na dito. Katulad sa Tagaytay, ang dami doon malawak na ano, daanan. Kaso meron doon biglang two lanes lang. Kaya sobrang traffic. Naku po, magiging maalikabok. Layo na ako kaagad dito sa alikabok. May isa pa pala dito. Malayo pa yung isa. Naku, kaso hindi ko kita. Meow, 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 meow. Hindi kawawa yung mga migratory birds doon. Ay, five minutes away na lang pala tayo. Pwede ko nang patayin tong si Waze eh. Humanap lang ako ng mga maluwag na daan. Okay, dito na tayo. Malapit na sa masukal na gubat. Pero alam niyo, ang lupit, meron dito mga cafe na parang Starbucks. Tulad nito, ito, oh, itong publiko. Parang high-end na cafe. Gutom na gutom na ako. Okay guys, ito yung ating binyahe ng malayo. Spaghetti, chicken. Ito Toronto eh. Tapos, ito pizza, maraming meat. Ito na muna yung mga kinuha ko. Round two na lang ako mamaya. Ito naman ang ating dessert. Tignan niyo yung dami ng custard. Braso de Mercedes to eh. Okay, nakakain na. May energy na ulit, pero kailangan makauwi na. Dahil mag-e-edit pa. Sobrang dami kong kailangan i-edit. <laughs> Nakapila na. Grabe, muntika na. Dami nagsasaranggola dito ah. Ah, may mga nagja-jogging, saranggola. Kasi ang dami pang vacant lot eh. Pwede nyong gawin parang park. Ah, meron. I'm sorry. Meron. Ah, sige, ayusin ko na lang. Thank you ah. May hangin kayo?
Wala po, sa Caltex next station. Malapit lang yan.
Ah, sige. Thank you.
Bandang kanan lang din.
Ayan. May hangin kayo, boss? May hangin kayo? Ah, sige. Thank you.
Yun. Kailangan natin ng hangin, napakuan tayo, hassle. Yun. Hmm? Ano muna? Um, may pako kasi. Ano muna? Ayusin ko muna yung flat. Ha? Ay, meron. Ay, hindi. <laughs> Ano, kahapon kami uli magkasama sa YouTube. Thank you. <laughs> Ayun na ba? Ah, sige, sige. Okay guys, sa pag-check ko, hindi pa malalim yung ano, pako. Buti na lang, sa rubber lang talaga siya tumusok. Ginawa ko, binuhusan ko ng tubig, hindi bumubula. So, isip ko, goods pa yun. Kasi yung patch kit, dapat may butas talaga. Kakaskasin mo yun nung parang ano mo, ice pick. Bago mo ilagay yung mismong pang-patch. Okay guys, this is the part where I end the video. Salamat for joining. Like, share, subscribe, and keep on activating!